Good morning, good morning mga idol, mga ka-farmers. Nandito na ulit tayo sa farm ni Nanay. Ang ganda ng panahon ngayon. Maaliwalas. Ganda ng sikat ng araw. Napakalakas ng ulan kagabi. Halos magdamag umuulan. Andito tayo sa sitawan. Ayan. Nakumpleto na ang balag na paggagapangan ng mga sitaw. Ayan, ang mga mamumunga na lang. Maghihintay na lang tayo ng bunga parang gumapang sa balag na yan. Ayan. Ayan po ang mga sitawan sa farm ni Nanay. Ayan. Ayan, nakumpleto na ng balag. Pero may dalawa pang linya na pahabol doon. Gagawan ko din ng balag. Ayan po ay organic. No chemical. Pandilig lang dyan, swamp fertilizer at mga pesticide na baking soda, asukal, pampabulaklak. Pinagsama-sama lang yung walang chemical. Ayan po ang ating sitawan sa farm ni Nanay. Ayan. Ito, may dalawa pang linya rito. Ayan. May mga bagong tanim lang yan kahapon. At gagawan pa ng balag ito. Ay, mga 1 week after pagtubo nila. Alright.